Halos 2 buwan na nga pala yung nakakalipas simula nung unang araw natin to napapugiin.
Yung
Tipong unlimited kalawang na to sa buong metal parts niya, pero ngayon sobrang pogi na talaga.
si
Sino ba naman mag-aakala na kahit na 46 years old na to sa serbisyo, eh magiging ganito pa yung itsura niya ngayon.
kaya
Para makita nyo yung transformation sa looks nito, ipapakita na natin dito sa video. Bali nung huling video nga pala natin, tuluyan nang nabuo yung makina kaya halos pwede na rin isalpak dito sa batalya.
kaya
Para masimulan na rin natin maikabit yung gulong, una ko nga palang isasalpak yung tipos. Bali nilagyan ko muna ng grasa tong mga bearing para sigurado tayo na hindi basta-basta kalawangin.
bas kaya
Nang sakto na nga pala yung pagkakalagay natin ng mga grasa sa taas tsaka sa baba, pinuwesto ko na nga pala yan dito sa may butas. Dahil medyo may kabigatan nga pala tong buong bareta niya, kaya nakaabang agad ako dito sa lock sa taas.
das
Bali nilagay ko muna dyan yung cover ng bearing, saka ko hinigpitan tong mismong lock.
bas kaya
Nang maayos na yung pagkakalagay natin dito sa front shock, hinanda ko na nga pala tong gulong sa harapan. Dahil plano nga pala natin dito kay Project Lolo L2 na mapagana lahat, kaya ilalagay muna natin yung gearing ng speedo.
dan pin
Nahiran ko muna ng konting grasa para hindi masyadong maganit kapag sinalpak na.
kaya
Kaya nung maayos na yung pagkakalapat natin, bahagya ko lang pinokpok pero dahan-dahan lang baka kasi mabasag yung hub. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakalagay natin, kinuha ko na tong brake housing, lalagyan na muna natin ng brake shoe.
kaya pin
Nahiran ko na nga rin pala ng konting grasa tong pinaglalagyan ng brake arm para makasigurado tayo na maganda yung play niya.
tap
Tapos mano-mano ko lang binuka tong pinaka brake shoe para hindi tayo mahirapan sa paglalagay ng spring.
at
Para hindi nga pala basta-basta pasukin ng alikabok yung pinaka bearing natin sa loob, naglagay muna tayo ng dust seal. Bali pati nga pala yung brake arm na gagamitin natin dito, kasama to sa mga pinakrom natin na parts nung isang araw.
bal
Kaya nung nasipat ko na sakto lang yung pagkakalapat ng spline, saka ko nga pala bahagyang pinokpok para sumagad lang.
kaya para
Ma-double check natin kung sakto lang ba yung lapat dito sa hub, isinalpak ko na nga pala sa loob.
tap
Tapos ipinwesto ko na nga pala yan dito sa front shock, dahan-dahan ko lang itinapat dito sa mga butas para maiwasan natin na magasgasan. Saka ko nga pala sinalpak yung pinaka-ehe, tapos bahagya ko lang inikot yung gulong kung may sumasabit.
san but
Buti na lang all goods na tayo sa freewheeling ng gulong dito sa harapan, kaya kinuha ko na nga pala tong front shock cover.
ip
Pinwesto ko na nga rin pala dito sa taas tong pinaglalagyan ng manobela para maitornilyo na rin natin. Palit na rin tayo ng bagong goma dito sa taas, negative na kasi yung luma kasi sobrang lutong na talaga.
nagpan
Bali kasama nga pala to sa mga pinakrom natin nung nakaraan, itong lagay ng gauge pati na rin dito sa may handlebar.
ul
Ultimo yung mga tornilyo na nakakabit dito sa taas para mas malinis talaga tignan.
tap
Tapos pagdating nga pala dito sa mga switch natin, original pa rin yung gagamitin natin pero papalitan natin ng wiring. Kita natin dito sa mismong alloy na may nakalagay talaga na Yamaha pati na rin yung logo.
makes
Yung mga ganitong pyesa kasi talaga yung mahirap hanapin, lalo na yung genuine.
yung
Dahil gawa rin naman to sa alloy kaya sinama na rin natin ipakrom, buti na lang wala pang basag kaya all goods pa talaga isalpak. Bali kinuha ko na nga pala tong manobela, ipinantay ko lang dito sa pinaka-clamp niya, saka ako kinabit yung mga tornilyo.
Noong nakuha na nga pala natin yung saktong pagkakapantay, saka ko na nga pala ginamitan ng impact para mahigpitan na maigi. Hindi pa man ganun karami nakasalpak dito sa harapan, pero kahit papano nakikita ko na yung magiging magandang tindigan niya.
Hindi. Bale
Bale pati nga pala dito sa hand grip o yung pinagkakapitan ng driver, original pa rin yung isasalpak ko. Sa paglalagay nga pala niyan, wala na tayong ibang ginawa kundi sinalpak ko lang dito sa mismong manobela.
sa
At para tuluyang maitayo na nga pala natin to si Project Lolo L2, kinuha ko na nga pala yung gulong dito sa likuran.
at
Nilagyan ko muna ng mahabang spacer, saka ko nilagay yung pinaka-bearing.
kasama
Kasama rin to sa pinakrom natin itong plancha. Bale dito nga pala natin ilalagay yung sprocket. Bale nagpalit nga rin pala tayo ng bagong bearing dito para sigurado na hindi sumasayaw lalo kapag naikabit na yung kadena.
kaya
Para may test fit natin kung sakto lang yung pagkakalapat dito sa hub ng plancha, ikinabit ko na nga pala yung mga rubber damper niya. Dahil drum brake din yung preno nito ni Lolo L2 sa likuran, kaya kakabitan muna natin ng brake shoe tong brake housing sa likod.
dan
Pero kagaya ng ginawa natin dun sa harap, pahid muna tayo ng grasa para siguradong smooth ang play.
pero
Sobrang sarap talaga tignan sa mata lalo na kapag malinis yung mga pyesang kinakabit.
sobrang
Medyo masakit lang talaga sa bulsa yung pagpapakrom.
halos
Halos presyong isang motor na rin kasi yung gastos natin dito sa chrome, pero okay lang, at least solid yung resulta. At para tuluyang maikabit na nga rin pala natin yung gulong, kinuha ko na nga pala tong swing arm.
at
Bali hindi na nga pala natin ginamit yung lumang nakakabit dito dahil Japan variant yung plano natin, magkakabit tayo ng high-rise na swing arm. Yung stock kasi ng L2 sa atin dito sa Pilipinas, gawa sa bareta yung swing arm, pero tayo gagamit tayo ng Japan.
yung
Medyo maproseso rin yung pinagawa nating pagkakakulay dito sa mga white parts natin dahil hindi lang to basta binugahan, galing pa kasi to sa powder coatan.
at
Bago ko nga pala nilagay ito mga rear shock, nilagyan ko muna ng konting grasa sa taas. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkakalagay natin, ikinabit ko na rin yung tornilyo niyan para may konekta dito sa may swing arm.
kaya
Bale yung stock na chin adjuster pa rin yung gagamitin natin dahil ito yung original, pero syempre pinasama ko rin to ipa-chrome. Dahil ikakabit na kasi natin yung gulong sa harapan, kaya pinwesto ko na nga pala tong brake housing, saka ko tinuhog tong adjuster.
dahil
May mga nagtatanong nga pala sa akin kung saan natin nabili itong orig na white sidewall na gulong.
may galing
Galing pa nga pala yan sa Japan, pina-DHL lang natin para mas mabilis dumating. Kaya nung naisalpak na nga pala natin na maayos, syempre konting testing lang kung sakto lang yung pag-ikot ng gulong.
kaya at
Para medyo mas maging gwapings nga pala yung sa harapan, nakalimutan natin ilagay yung front fender, kaya kinalas ko muna ulit yung gulong para may tornilyo natin dito sa gilid. Medyo mahihirapan din kasi talaga tayo maghigpit niyan kung nakakabit yung gulong, kaya no choice tayo, doble trabaho talaga.
medyo pero
Pero hindi naman ganun kabigatan gagawin, kaya walang problema, triple ingat na lang talaga para hindi magasgasan. Bale yung plano ko nga pala dito kay Project Lolo L2, kapag tapos natin buuin, ipapaceramic ko rin para tumagal din yung pintura.
ban tsaka
Para mas lalong tumingkad na rin yung kulay at lalong mas maging malinis tignan. Medyo napahaba na nga pala tong video natin, pero para mas makita pa natin yung magiging itsura nito, kinuha ko na nga pala yung lagayan ng signal light.
medyo
Dahil gawa nga rin pala to sa metal, kaya sinama na rin natin ipa-chrome para mas malinis tignan.
nakabili
Bili na nga rin pala tayo ng original lens niyan para kahit papano original pa rin tong signal light set natin. Kaya nilagay ko na nga pala yung lock nut sa loob, tapos sinunod ko na nga pala dito sa may kaliwa para ma-visualize din natin kung ano yung magiging Itsura niya kapag naikabit na rin yung headlight.
kaya at
Kinuha ko na nga pala tong pinakabungo niya na bilog. Napalitan na nga rin pala natin ng dalawang goma yan dito sa baba, yung pinagsusuksukan ng wirings nitong pinaka-headlight. Bale nandito nga pala yung tornilyuhan yan sa magkabilaang gilid.
Balik.
Bahagya ko lang inayos yung pagkaka-adjust para hindi masyadong nakatungo o kaya hindi masyadong nakatutok sa taas. Kaya nung sakto na yung pagkaka-adjust natin, saka ako nga pala hinigpitan yan gamit yung lock nut.
At
Para hindi na rin magasgasan tong mga signal light natin dito sa likuran, tinanggal ko na nga pala yung plastic niya kaya sinalpak ko na rin. Dito sa part na to medyo nagkamali ako, nauna ko kasing nailagay yung gulong, pahirapan kasi mahigpitan yung lock nut gawa ng nasa ilalim yung lock.
din
Pero dahil maglalagay pa rin naman tayo ng kadena dito at mag-a-adjust sa gulong, noon na lang siguro natin yung sisikipan.
pero
Dahil Japan variant nga pala yung gagawin natin, kaya magkakabit din tayo ng carrier. Ito nga pala yung isa sa masakit sa bulsa na gastusin. Bale may apat nga pala yung natornilyuhan, inuna ko lang yung dalawa dito sa may taas, tapos dito naman sa may bandang gitna yung dalawa.
in
At para makaiwas din tayo na magkaroon ng kalawang tong batalya natin, kaya pure stainless nga pala yung ginamit natin dyan na bolt.
at dahil
Tag-ulan na dito sa atin ngayon, siguradong magkakatas ng kalawang yan, lalo na kung bakal lang yung gagamitin natin. Dahil halos wala na rin tayong gagalawin dito sa may bandang taas, kaya hinigpitan ko na nga pala yung pagkakabit niyang carrier.
bali
Bale dito nga pala sa gas tank, ikinabit na rin natin yung rubber pad niyan. Diyan talaga ako halos medyo makalbo, sobrang hirap talaga hanapin yan. Bale napalitan na nga rin pala natin yung mga goma niyan dito sa ilalim, kaya halos disalpak na lang yan dito sa batalya.
ban
Para lalong mas maging vintage at classic look yung datingan nito, single seater nga pala yung ikakabit natin, hindi na isang buong upuan.
para
Medyo pina-adjust lang natin ng very very light yung mga salpakan niyan para magsaktuhan lang sila dito sa taas.
medyo at
Makalipas nga pala yung halos 2 buwan ng pag-aantay natin, bale ito na nga pala yung mga iilan na transformation nito ni Project Lolo L2.
So ayun nga, makalipas nga pala yung halos 2 buwan na pag-aantay natin dito kay Project Lolo L2. So pansamantala, ito nga pala yung mga naidagdag natin na piyesang ikabit. So ayan, nilagay na nga pala natin yung tangke, yung upuan natin, yung carrier, tapos yung gulong sa harapan, yung bungo, tsaka yung mga signal light. So kung mapapansin nyo rito, napakalaki talaga ng pagbabago from dating puro kalawang na halos talagang tambak na. Ngayon, halos show finish na yung itsura niya, sa pintura niya, sa chrome niya. Halos hindi talaga tinipid, halos pwede na ito ipang show. So sa mga susunod na video, itutuloy natin yung pagkakabit natin ng pyesa rito, kaya abangan nyo yun, right? Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo, right?